Sa Good Vibes, manok sa Campuestohan Highland Resort ang igadeklarar sang Guinness World Record bilang largest building nga manok ang shape sa Sabado nga adlaw. May report si Romeo Subaldo.
Gikan sa pihak nga mga kabukiran sa Talisay City, makita pa ang ini nga higante nga manok sa sulod sang Campuestohan Highland Resort sa Talisay City. Pakadto ka pa lang, makita na sa layo ang ini nga manok. Ini ang ginatawag nga manok ni Cano Gwapo Tan. Agaw atensyon ang manok sa kada may mag-abot nga mga bisita. Pagpanaog pa lang sa salakyan, mansig-mansig pakuha sang picture. Bata man ukon tigulang. May naga-jump shot pa. 34.93 meters ang kataason sini. 12.12 meters ang width, kag 28.17 meters ang kalabaon. Ini ang ginakabig sang Guinness World Records nga pinakadako nga building nga ang shape manok. Inugbulang nga manok ang itsura sini. Isa sa mga tatak Negros suno sa kay Cano Gwapo Tan, kay isa man ini kadako nga industriya sa Negros.
Biggest industry in Negros after sugar. The first is sugar. Kung lantawon naton ang pag-slump sang sugar industry, ang nagbatak sa aton is mga fighting cock breeders. That is the reason why nga kadamo sa mga fighting cock farm subong nga ari man diri, thousands of them are here, kag thousands of people nga nabuligan man nila obra abi. Several thousands of people.
Dugang pa niya, ini lang gid ang nakaisahanon nga building nga manok ang shape sa Pilipinas. Gintukod ini sa sulod sang 456 ka adlaw kag may 15 ka mga kwarto sa sulod nga pwede maistaran. May viewing deck man. Lahog pa ni Tan, pwede ka kapili kung luyag mo magtener sa liog ukon sa tinai sang manok.
You can stay in Baticolon, Liog, or Tinai sa Isol.
Ginkinahanglan pa nila magkuha sang surveyor gikan sa Manila para makapasar sa standards nga gina-require sang Guinness sa pagtakos sang building. Kag pati ang surveyor nakibot kay ini pa lang ang higante nga manok nga building nga iya nakit-an. Para kay Tan, indi lang ini isa ka kalingawan. Nagadala man ini sang dungog indi lang sa Negros, kundi pati sa pungsod Pilipinas.
This is the first and only in the Philippines. The only one in the Philippines. No? Wala na sang iban pa naka-acquire sini since pagkatawo sa Pilipinas hasta subong. Never in the history we made history. Amo nang buot silingon, okay?
Sa Sabado sang aga, patigayunon ang pormal nga recognition sang Guinness sa sining nga manok. Masunod nga goal ni Tan ang makakuha sang isa pa gid ka Guinness record para naman sa pinakamalaba nga chasing slide sa bilog nga kalibutan.